Good morning. Ayan o. Bali, tatlo pa lang kami. Ah, panibagong adventure na naman ngayong araw na to. Ah, papunta kami sa kabundukan na naman. Ah, bibisitahin namin yung lot sixteen. Dadaanan namin ng lot nine. Lot sixteen hanggang twenty-four lang. Bali, may kasama kami dalawang caretaker. Tulungan na rin namin, magpi-perimeter kami. Lalawakan na yung daan. Para ano, maganda. So ngayon, hinihintay namin yung kasama naming mga gwardiya, mga taga Liberty Security Agency. Ah, nandun sila. Ah, hinihintay pa namin dito. Dito pa kami sa tabing highway. So, pagdating nila, akyat na tayo. Dito tayo dadaan. Ayan, dyan. Pataas. Pataas. Papunta doon. Taas doon. Siguro makakababa kami nito mga alas dos na naman. Mga ganyan. May dala na kami pagkain. Doon na kami kakain.
Left to the right.
Shoutout kaya sa makasama ko, Liberty na nasa baba. Ay, hiya.
Ay, <laughs> parang parang
<laughs>
Parang tunay.
tunay.
Anong ano mo, mensahe mo sa mga naiwan sa baba?
Susunod, mararanasan nyo rin ito.
Mensahe, mensahe.
Ha?
<laughs>
Ano?
Ay, harap-harap sa camera. Susunod kayo naman dito.
Susunod, kayo naman dito.
Ba, tatlong beses sa linggo na to.
Tatlong beses ang linggo.
Oh. Magpi-perimeter na sila. Ano? Tuloy tayo?
Go!
Na. King.
Yung una.
King ang aking ano, leadman.
Buti yung ano, hindi gano'n na katulad dati ano.
May daan naman na ito. Ito lang yung tagod to. Dito yung ginawang daan. Pero ang ano niya, boundary, doon pa sa baba.
Down.
Boundary doon sa baba. O hanggang doon sa Antipolo. Shout out!
Ay, yung sapa doon, di natin sakop yun.
Hanggang doon lang, tapat.
Ha?
Tapat lang nung punong yun.
Hindi, may sapa doon na parang may pool, may kuwan, may ano, pool.
Ha? Sa may pool.
Di na, di na natin. Ganda nga pa doon.
Dito lang tayo. Basta ang boundaryhan dyan, sapa, ilog. Oo. Yan lagi ang hatian. Medyo ahonin tayo ngayon. Angat natin yung camera natin. Yung G C P.
Pwede ko na yung bike na transfer natin doon.
Ha? Ah. Ito na yung sa main poste ng N G C P.
Wala tingin may butas.
Ha?
Yung nakatingin may buta.
Hindi ko naman tinatabla ng ahas.
Ha?
Limuran. Limuran. Ito kami sa poste ng N G C P. Ah, linya. Ayan, karagatan, oh.
Pagod yan ang ano.
Init.
Bakit kami natin dagat, sir? Doon nyo lang po makikita yan sa Real Quezon.
Karagatan. Patuloy lang kami sa paglalakad papunta ng lot sixteen. Oop.
Baho yan.
So yan, update. Andito na kami sa lot nine, lot sixteen boundary.
Puputulan ko dito ah, haba.
At andun nga yung muhon sa bandaron. Pahinga na muna kami rito. Hindi ang ahon na aming dinanas. Ito ay si Panty from Liberty.
Wala wala, dito kami sa paanan ng bundok ng Sierra Madre. <laughs>
At ito ay utol ni Dasalia Vlog, si Stephen Vlog. Ayun, dalawang caretaker. Tsaka si Buddy Linis, kapatid ni O I C Linis ng Security, uh, Liberty Security Agency. At ito naman ang aking one and only buddy, si Buddy Avila, ang veterano.
Sarap. Pagod na naman ang sarili.
Ano yan? Ba't nangahan eh?
<laughs> Pinapagod niya ang kanyang sarili.
Ipon di sa
Init paglalakad natin, pagpupunta pa tayo ng Lot eighteen.
Click ko lang yung link.
Wala din eh.
Abo, mainit talaga, simentado.
Pagpunta natin karsada ay, ay dito isang tiis lang, ay, diretso sa Lot nine.
Diretso lot nine na.
Karsada na.
Kaya nga. Dito na kami sa pahinga namin. Uh, binaybay nga namin kanina dun yung ano, nakita namin.
Sayang yung ano, hindi ko nakuha. Baril pa yung nakuha ko, A K forty-seven.
Di ko na nabidyohan kasi nag-alangan din ako baka may tao.
Doon sa babae. Oo.
Uh, gusto naming mahuli kung sino yung nagpalinis dun. May nagpatabas.
Diyan lang.
Isang diretso dun sa boundary ng lot sixteen at saka lot twenty-four. Bali papasukat yata. Uh, wala naman kaming inabot na tao na pwedeng pagtanungan kung bakit nilinis yun ng tuwid na tuwid na ganun. Siguro uh, wala namang ibang gagawa ng ganun kundi susukatin lang yung lupa. Eh baka hindi sila na, na ano, baka akala nila nakapasok pa sa C L O A yun.
Si uh, shout out ko
Sa mga inaward.
Eh, nabawi na ng Nature Valley yung kasi napatungan ng C L O A yung lupa ng Nature Valley. Eh, mas matanda pa yung papel ng Nature Valley, nineteen seventy-three, kaysa dun sa pag-award ng C L O A noong two thousand, two thousand ano ba yung award ng C L O A, buddy?
Hindi yung bago.
Mga two thousand three, ganyan.
Ay, nakakaitlog mga aso.
Ah, hindi, two thousand four, five yan.
two thousand four? Oo.
Bago magbaha, ay, makalipas ang baha.
Pagkatapos ng ano, ano, kalamidad, uh, two thousand four.
Hmm.
Eh, nineteen seventy-three pa yung papel ng Nature Valley na binubuwis talaga itong lupa na to.
Na, na ano mo na ba yung trial nito?
Itong binabantayan namin. Kaya nabawi ng Nature Valley na cancel na yung C L O A ng iba.
Mukhang babae.
Yung iba hindi pa, yung mga nasa
fifty-seven B.
Ingit, ingit, ingit.
taas.
Stephen?
Gol, bili ka soft drink sa baba.
Sa Facebook?
Wala pala dito.
Gol.
Pahinga muna kami, dito na rin kami kakain siguro.
Gol.
Ay.
Ah.
Bili ka soft drink sa baba.
Yung naka-reveal.
Yan na rin.
Ito yung mga kasama natin. Papahinga rin at talagang grabe yung dinanas na pagod ba, init. Hmm, gulping init dyan, oh. Yan, oh. Halos walang puno yung aming binaybay dyan. Halos walang puno yung tinabasan. At payugyug-yugyug na rito yung malaking unggoy. Baka malaglag.
Na, nalagitik, nararamdaman ko parang may natunog.
<laughs> Nalagitik nga, parang bulok na yung kahoy, ayan, oh. Oh, naingit.
Hmm?
Daming print dito ay.
Okay, mababa naman.
Maulit, kalbo eh.
Daddy.
Mababa nga yan.
<laughs>
Ang kuya?
Hindi.
Kaya nagpaplano kaming maglagay ng guardhouse dito isa, tapos dutyhan na lang ng tatlo para hindi kami masingitan dito.
Add friend.
Dali na lang yung papel ng lupa, yung title nitong lupa para at least pag may aakyat na ano, maipakita yung papel nitong lupa.
Hindi ako makapag-loading sir. Naano yun? Nandun kasi yung ko.
Wala diyan?
Para di kami mabutasan dito ng ano,
Wala akong ano.
Aspat.
Try mo sa
napapasukan ng ganayon. Pag ilang linggo na rin hindi nakaahon, buwan na pala na hindi naahon to.
one to nine. one to eight. one, two, three, four, five, six, seven, eight. Tapos eight. eight.
Nakita ko pati sir yung
King, ayos ka lang, King.
Hmm.
Para tayong tubig.
Hmm.
Give ka muna doon sa baba. Sapa.
Tambayan na muna natin din eh. Baka may may umahon na yan, oh.
Dalawang eight.
Ano na tayo dun?
Taon eight.
Marami tayong gagawin dun.
Kaya nga. Kaya nagpe-prepare na kami.
May medyas ko daki.
Kami pababa na.
Ah, mabaho na yan. May paa na.
Medyo nakulimlim na. Tatakloban na ng ulap yung araw.
Ba't na bumagsak?
Yan naman ang karagatan, oh.
One meter.
Grabe, oh. May gipaw, oh.
Sayang.
Lakad, King.
Wala ka nga palang mangkok kanina ni.
Hmm.
Wala ka naman nagpakita ito.
Nakita ko na yan kanina.
<laughs> Lagayan na eh.
So ayan na, pababa na kami. Ang bundok. Hapon na rin. Medyo malamig-lamig na yung hangin. Kaya bumaba na kami. May kalayuan pa. Dito kami nung lumabas, oh. <laughs> Kuhang-kuha sa camera po. <laughs> Kuhang-kuha. <laughs> Ang pagkadulas nila. Oh, ayun pa po. <laughs> Dito yung tayo lumabas, oh. May daan diyan.
Sa reels na rin.
Madulas po. Parang di kumain si Anggula. Madulas ang tsinelas mo, buddy. Ayan na. Ito na kami sa highway. Lumabas na kami ng kalsada. Buddy ko. Kaya pa?
Basic.
Basic. <laughs> Ano masasabi mo?
Basic. Pinagod ang sarili.
<laughs> Woo! Oh, hapon na. Shout out. Ah, highway na yan. Tuloy na tayo. Pahinga muna.
Ano tayo?
Ah, siguro naman mapapadalas na yung akyat namin. Nakadepende pa rin ano. Pero shout out, kita-kita ulit tayo sa susunod na adventure natin. Shout out. Bye-bye.